Nag-apply mi ni Joy Joy og Agility Call Center. Ngayon lang na human, oh, di ba? Tanawa akong outfit, dili ang akong outfit na nag-apply sa call center. Dili man lang ako mo-apply. Sinubukan ko lang, kasama ko ang friend ko. Siya naman talaga ang mag-a-apply. Sinamahan ko lang. Pero sinubukan ko lang. Kaya lang, for first interview, nung Nalaman nila na high school graduate lang ako o vocational, wala ako dawata.
Ano na?
Kay kailangan daw ng 2 years, 2 years graduate. Paita ra ba dani mako wata ka humanoy. Kailangan wala ng 2 years grad. Unya, vocational ra may nahuman ako. Kami diri sa Tagbilaran. Wa gyud nadawat. Ambot lang si Joy Joy. Nadawat ka, Joy?
Hey.
Retake. Retake daw si Joy Joy. Sana matanggap siya. Bye, malubat na ako. Wala akong charger dala kasi wala kaming kuryente sa bahay doon sa Campagao sa Bilar. Bye.